Action! Pak!
So, good morning mga kapusang gaga. Eto naman ang ating work for today. Hindi ko alam na sa may jinitan pala tayo working. Sayang ang ano natin, glutathione natin with 10,000 mg. Char. So, ang tema nila today ay ano, parang old-fashioned kineme. Char. May ano sila mga pa-vase na ano, yung parang in-oven. At gumamit sila ng ano, mga lavender. At ito yung mga flowers na yan. Nakalimutan ko pangalan yan. Search nyo na lang. Char. Yan yung mga workers natin today. Actually, mababait naman sila. Char. At ito yung mga gagamitin nating flowers sa mga tables. Ano, more on roses. At saka ano, estates. So, here naman yung ano, yung mga phalaenopsis na ano, nasayang lang, hindi lang siya ginamit. Sayang lang din, dami-dami pa naman yan. Sobrang dami ng piraso niyan. Mga ano yan, 100,000 pieces. Pero wala, sayang lang. So, ito pala yung ano natin, dog food natin today. Char! Yan yung food natin today. Roasted. One of my favorite. Char. Ayan na guys, ayan na yung mga design sa tables. Ayan. At saka yan yung background sa may likuran niya. Diba, bongga? At ito pala yung nagwo-work sa as a server. Char.
Charing!
At ito na yung sa bandang hapon na siya, day. Malapit na siyang magdilim. Char. Yan yung buong ano, background doon. At ito naman yung mga ibang vases na ginawa namin. Na super banga. Gumamit sila ng mga halaman na ano, CC Float. Char. Yung mga dried lavenders. Actually, mabango yan. Ayan yung buong design ng table. At dito naman tayo sa may yellow-orange na ano, colors.
Ayan, more on ano. Siguro mga ano ang banga na ginamit. Nasa 10,000. Sobrang dami talaga, sis. Pero luckily, iilang variety lang. Isang vase, isang klase lang ang ilalagay. So, medyo mabilis lang yung work. Kaso nga lang, napaka-jinit, sis. Parang hindi umeffect yung SPF 150 ko, day. So, gumawi naman tayo dito sa mga ano. Actually, mga plastic yan, mga sis. Kung papalinlang, parang mga friends mo. Ay, may sirena. Char. Di ko ma-identify kung Jotum or ano, Tapsilog. Char. Dito lang tayo sa area ng ano. Di ko alam kung saan to. Tignan mo na lang. At dito na yung... Ay, sorry, nagbisaya na, day. Char. At eto na nung ano na, bandang gabi na. Di ba, nakakasilaw yung kulay orange sa mata. At yan na, unti-unti na nating sisindihan ang mga kandila para sa ano, araw ng Tegi. Char! Ayun na guys, yung malapit na magsimula yung event, pero eto ang mga akla. Nagsisindi pa rin ng syondila. Ayun na guys, busy na ang lahat sa pag-prepare for tonight's event. At dito mag-perform yung mga ano natin, mga TikTokeries ata. Char. Ewan ko kung sinong bisita nila tonight. Mukhang abala sila sa pag-prepare. Diba? Ang bongga ng mga LED lights. So that's it for today, guys. Ito na yung mga final ano, kineme. Final look ng mga ginawa natin tonight, today, and tomorrow. Char. That's it, guys. Yun na sila yung mga palafangsing. I hope you like it, guys. Watch for the next video. Thank you so much for watching. Meow meow.